Welcome back to my YouTube channel again. This is Ralph seven three one. Sa mga hindi pa po pala naka-subscribe, pakiclick naman po ang subscribe button at notification bell and leave comment below. May, baka may katanungan kayo, suggestion kayo, sasagutin ko po lahat yan. Kung pwede ko pong gawa ng video, gagawa ko ng video. Okay, uh, mga ka-Frontier, ito nga pala ay Nissan Frontier four by four. Ang makina po ay Q D thirty-two. Ayan. Ito. So may mga nababasa akong post na namamroblema po sila na kapag daw paahon, tumataas yung temperature, lalo na kapag nakabukas yung aircon, ganun. So ikikwento ko sa inyo. Bakit? So bakit tumataas yung temperature nila pag umaahon sila? Tsaka isa pa, minsan mahirap pong pagkatiwalaan yung gauge. Minsan po, iba sakit ng mga Frontier na sirain yung panel gauge. So pag may repair na po yan, mahirap po magtiwala. So kaya may nakasab ako na temperature gauge yan para siguradong safe tayo at accurate. So balik tayo sa makina. Okay, ito po yung makina, Q D thirty-two po, four by four yung unit, four by four, ayan. So parehas naman po yung radiator ng T D T twenty-seven tsaka Q D thirty-two. So may nabasa ko na problema si sir, pag daw paahon sa bundok ay tumataas yung temperature. Ito pong pickup namin, nung nakuha namin sa Isabela po ito, at iniwi namin Nueva Ecija, nung nasa bundok kami, como wala pong thermostat ito, eh tumataas po talaga yung temperature sa bundok. Yun ang napansin ko. Kaya nagpapatay kami ng aircon. Kaya nagpapatay po kami ng aircon. Dito po nakalagay yung thermostat valve sa naghahanap. So sa mga nagsasabi na kailangan pong tanggalin ito, eh wag po kayo naniniwala. Kaya nga po dinisenyo ng mga engineer yan. So ito na, paano ko nasolusyonan yung problema na kapag umaahon ay tumataas ang temperature? Halos, halos mag-warning na eh. So ginawa ko lang, pag uwi rito sa bahay, ito, nilinis namin yung lumang radiator kasi ito po, bago na po ito. Tapos nag-order kami ng thermostat kay Nisway. So kulang yung budget ko noon. Kaya nabili ko Tama brand, ayan. So nilagyan namin ng thermostat. So nung nagbiyahe po ulit kami, dumaan kami ng Nueva Vizcaya, yung temperature po na to ay napaka-stable lang mga ka-Frontier. Stable lang po. Kahit umaahon siya, naka-aircon siya, dapurakin mo paahon, ah, yung temperature po niya is stable kung saan lang po yung tamang operating temperature. Problema kasi pag iba tinatanggal po yung thermostat dito, hindi na po nare-regulate yung init. Ang nangyayari, continuous flow. Yan. Yung dapat na palalamigin sa radiator na coolant ay hindi na po lumalamig. Dire-diretso na po siyang umiikot. Tsaka take note, wag po kayo gumagamit ng tubig gripo na mineral water, wag po. Dapat po distilled water tsaka coolant. Yun po ang gagamitin nyo mga ka-Frontier. Ang trabaho ng thermostat, Pagka mainit na yung makina, bubukas yan. Tsaka ngayon papasok dito yung coolant na mainit. Ayan, hindi po naintindihan na iba yan. Coolant na mainit, ayan. Tapos, sasara po ulit yan. Palal-, pag palalamigin yan, pag pumasok po yung coolant na mainit dito, papasok po yung malamig dito. Ayan, tapos sasarado yung valve. Tapos, palalamigin sa radiator ngayon. Ganun lang po ang cycle. Pag malamig na po ito, papasok po ulit yung coolant na malamig dito. Tapos lalabas yung mainit. Yun po ang ano niyan. Kaya nang nangyayari po, pagka tinanggal ng thermostat ito, continuous yung flow. Ibig sabihin, mabilis yung ikot niya. Imbis na mapalamig na po sa radi-, sa rad-, radiator po yung coolant, eh hindi na po nangyayari. So, nagiging isa na lang yung temperatura ng umiikot po sa makina mga ka-frontier. Ayan. So, yun po ang kahalagahan ng thermostat mga ka-frontier. So, sa may mga ka-frontier dyan, i-check nyo po ito, tsaka yung water pump. So, pagka walang thermostat, pag pinaandar nyo po yung makina nyo, pagbukas yung radiator cap, makikita nyo gumagalaw kagad yung coolant, nagpo-flow. Pag kasi may thermostat po ito, cold start, buksan nyo to, hindi po gagalaw yan. Kahit hindi po bumubukas yung thermostat dito. So, hanggang dito na lang po ating video at maraming salamat po sa panonood. God bless sa inyo.